What's up mga kalumad? So doon magsani kita kaya tiwason na at ating tapusin yung ginawa natin kuprahan or tapahan yan. Magsani muna tayo dito dahil hindi pa yun natapos. Tatapusin muna natin. Ang gawin muna natin ngayon, managkas tayo ng sani. Sani po ang tawag dito sa amin mga kalumad yan. Tagkas tayo ng sani. Ito pa, tatagkas natin. Puputulin natin yan dahil papawudin natin yan doon sa ating tapahan yan. Una dyan mga kalumad ay ating muna yung puputulin yung mga sani yan. Puputulin natin yan. Yan, ito. Putol natin mga kalumad yan. Putol. Yan, tumba na. Yan, ito yan. Tumba na. Yan, tumba. At ito na mga kalumad, pagkatapos ko na naputol yung mga nipa or sani, tinapok ko na dito dahil aking sasahin. Sasapala ang tawag dito sa amin yan. No? Linagay na natin sa ating baroto. Yan. Ating sasahin yan. Yan. Hindi ko lang muna na videohan kasi wala akong kameraman, kaya ito na lang pagkatapos ko ng magsasa, linagay ko na sa baroto at dadalhin ko na doon. Dadalhin ko na sa aking tapahan dahil yung kalahati ng aking tapahan hindi pa naatapan at hinahabwa na natin yung ating sani mga kalumad yan, hinabwa na natin at papunta at ating isaka ngadto sa kanato tapahan dahil papawudin natin yan. Yan oh. Yan oh, dito. Pagkatapos kong magsaka ng mga sinasa natin mga kalumad ay naghaling muna ako dahil maraming gati-gati dito sa amin dahil palaging umuulan dito. Yan. Yan, ito yung sani ko at yung ating papawdan at sinimulan ko na magpawod. Ayan, magpawod muna tayo mga kalumad, magpawod. Ang pawod pala ang tawag dito sa amin. Yan, pawod. Ako lang dito mag-isa, solo lang, solong-solo lang talaga ito mga kalumad, soloadventure talaga ito yan. Ito ang ating balis. Yung nakita nyo, yung binuhat ko na balis nung nakaraan na paghimo namin nito sa aming tapahan yan. Meron pang natira kaya tinitiwasan namin at tinitiwasan ko yung aking balis yan. Oh. Yan, magpaod tayo, paod tayo mga kalumad, paod yan. Paod pala ang tawag dito sa amin. Naalala ko tuloy nung dati, nung kabataan pa, ito yung linakihan kong trabaho. Yan. Dito ako lumalaki. Pagsasani or pagpaod, binibinta namin yan na ng 300 ang gatos. Mamura pa lang doon sa nung araw mga kalumad kasi mamura pa yung gatos ng ating paod. Paod tayo mga kalumad, paod, paod tayo yan. Ito na mga kalumad, patapos. Yan. Ito na.
Yan, yan. Tapos, ito na yun, no? Titiwasin natin yan. Yan. Yan, patiwas na yung ating pawod. Yan, patiwas na yan. Yan, ganito pa lang magbuhat na magpawod mga kalumad dito, ganito. Yan, oh. Siksik natin, isiksok. Yan, suksok natin yan. Bakit isiksik mo? Yan, siksik yan. Ito nang nagawa ko. Pakita natin yung ating finished product. Yan. Yan, oh. Shout out sa nagahimo ng pawod. Pagkatapos mga kalumad ay dahil nagugusla na ako, kumuha muna ako ng tilapia na aking baon at isusug, ay, ano, inihaw natin yan, luluto na yan, naluluto na.
Natin mga kalumad. Baon.
Yan, at ito yung nakuha ko kanina na tilapia doon sa aking pukot at saka yung itong paksiw na dala ko.
Sariling.
Gagawa muna tayo dyan ng sausawan na ating inihaw na tilapia. Yan. Ano, ito pa, lalagyan natin ng lemonsito dahil napakasarap talaga.
Tapos ang tanang lemon.
Yan, nakapasarap yan, mga kalumad. Yan. Yan, tinapos ko na na gumawa ng ating sasahan ng maraming kalamansi at lemonsito. At tara. Yan. Kakain na tayo. Kakain na. Sulong-solo lang to. Ilagay ko muna yung aking cellphone. Yan, ilagay ko muna. Yan, lagay muna yun natin ulam. Yan, lagay natin. Yan, kain tayo. Panalingan talaga. Manalangin muna tayo sa ating Panginoon na di sira tayo makaan. Amin, amin, amin. Kain mga kalumad, kain. An. Kain, lumad. Yan o, yan ang ating inihaw na tilapia. Napakataba-taba yan talaga mga kalumad.
Kain.
Di ko na nabidyohan kung paano ko kinuha yan kanina mga kalumad dahil malakas ang ulan pa dito sa amin. Pala, mabasa yung ating cellphone.
Kain mga kalumad, kain. Yan, tutuslo natin. Ang sarap talaga. Solo adventure lang dito mga kalumad. Yan, tatrabaho tayo dito sa ating tapahan. Yan, tatiwason talaga natin yan para sa susunod kung mag-vlog tayo dito sa aking area, dito na tayo magluluto sa aking tapahan dahil napaka sariwa ang hangin, presko na presko dito. Yan, dito, presko-presko yan dito sa ating area, dito sa ating tapahan, at dito na tayo magluluto kung dito tayo, kung magba-vlog tayo. Yan, ayan, tapos na akong kumain yan, hindi nakabalos yung ating kanin mga kalumad yan, oh.
Mga kalumad, ko.
Pagkatapos ay patuloy ko na yung aking pagpawod yan, yan, oh. Pinapatuloy ko na yung aking pagpawod, yung aking ginagawa. Naghaling-haling muna ako dahil malanging tagnok dito sa amin, sa dito dahil umuulan yan, para hindi tayo natagnukin yan. Pagkatapos na at natapos ko na talagang magpawod yan, wala na akong sinasanasani kanina o naubos na. Yan na, yan, ito ang aking kung ano na nakita nyo, yan oh, wala na yung may bitay-bitay na mga ano tali dyan dahil magsimula na tayong pag-atop. Yan oh. Linagyan muna natin ng ano, linagyan muna natin ng yan oh, yan, sinimulan ko na, linagyan ko muna ng ating latayan dito para mayroon tayong patungan kung mag-atop tayo. Yan oh. Yan oh. Yan mga kalumad, tinapos ko na ang ano, yan, malapit na. Ito muna ating dudukdukin muna dahil umuulan na dito, dahil hapon na dito. Madaigid ang gati-gati dahil tinatabangan na ako ng mga gati-gati dito at hindi ko muna ito tatapusin. Baka sa susunod ko na ito tatapusin sa pag wala na akong pasok sa aking trabaho. Ayan oh. Lalalangsangin muna natin yan. Yan, dyan lang. Tamang-tamang lang yan ang lansang dahil pagkatapos natin mag-atop, gugubain naman natin yan. Hanggat nandito na lang muna ako mga kalumad yan, kasi hapon na, wala akong kasama dito sa bukid, ako lang, umuwi pa ako. Ito yung ang baroto ko at babalikan ko na lang yan sa susunod. Yan oh, yan. Hindi ko na talaga natapos, hindi ko na kaya. Dito na lang ako. Ingat pa.